Tingnan natin to. Uy, meron nakabote.
Dito sa ayan ito.
Ano ba yun?
Na, mga vloggers!
Shout out.
Hello!
Oh, shout out muna dyan.
Shout out dyan!
Yon. <laughs>
Yan.
Magkano, magkano?
150.
150.
Oh, 150 yan. Yan katulad. So ito ma'am.
35.
Magkano? 35.
35.
Ilagyan ng asukal or kape. Yan, babasagin.
35, no?
35.
Lamit, oh.
Lagyan ng pinggan. 150 ma'am?
Opo.
Eh, magkano yung ganito?
Yung lagayan.
Ito. 150.
150 po.
150. O, di ba boss? 150 mura. Oh, 150 oh. Maging 1?
Testing natin tayo para makita mo tayo.
120 na lang. O, di mo? Brand new boss oh.
Piso lang oh.
May karton-karton pa talaga, may karton.
Hanggang 120?
Lahat dyan, libre testing.
Oh, may testing pa.
Kunin nyo na yan! Na maubos na yan!
So dito guys, mayroon pa tayong mga t-shirt. Ang t-shirt natin magkano?
50 po, terno na
50.
50.
yan.
Oh, 50 lang oh.
Para sa mga anak nyo dyan,
Oh.
White, blue, red.
pamangkin nyo, anak nyo, bala kayo.
Ayan, ha.
So, iba-iba yun. Sa sombrero natin, ma'am.
50 lang po. 30 na lang.
50 lang.
50 lang, Adidas.
O, 30 na nga lang daw, eh.
30 na lang yan.
Eh, sa mga sapatos mo dyan.
Free size? Ito 70.
7, ha?
70 lang.
70.
70 sa mga sapatos.
Masos yun, oh. Oh, talaga, oh, yan, mga
O yung mga walang
Oh, ito na, oh.
yung pangmasang presyohan to mga guys dito. Oh, ito, brief natin guys, oh.
Oh, brief.
Oh, magkano yung brief naman?
Oh, magkano, magkano?
40 lang po yan.
Oh, 40 ilang piraso, tatlong piraso.
Oh, 40. Tatlo.
<laughs> Oh, di ba?
<laughs> Oh, di ba?
Napaka mga t-shirt natin.
Oh.
50 t-shirt, oh, murang-mura to. 50 ba? Oh, yan, oh.
Oh, yan pa, oh. Ano ba to?
Pang sexy to guys, no?
Oh, mga t-shirt.
Ano po?
Murang-mura yan, oh.
Tawag dito, push bra.
Sa madalas, iba-iba naman pwesto mo.
70.
Dito lang talaga.
Minsan nasa dulo to eh.
Oh, minsan doon ko
Dito lang talaga ako tayo.
Minsan nasa dulo.
napansin yan eh.
Yung payong dati. Naalala yung payong.
Ayan. Lumipat dito, maraming tao.
Hindi, minsan doon kami talaga.
Masikip na doon.
Minsan
Oh.
Ayun, oh.
Yun.
pag wala ng pwesto dito.
Okay.
Ayan.
So, ano pa yung meron?
So, yan.
Ano yan, ma'am?
Ayan, pambabayan niya, bra.
Ah, bra.
Dito, pili-pili. O, di ba?
Oh, pili na kayo. Dami, dami na namimili, Tony Vlog.
Yung sapatos natin, magkano yan?
Ito yay ka nito, 100.
Kano ito dito? 100 lang, oh. O, ito daw, magkano daw ito, ma'am?
Andun, grabe. Mga bra nyo.
Yan, 50 lang yan, terno.
Ha?
35 po.
35.
35. Ah. Oh.
Eh, kayo ba magkapatid din? Sa puso.
Magjowa po.
Kapatid ng puso. Ayaw magsalita.
Hindi. Kaya ano,
Kapuso.
Ito kinakausap ko eh.
nanok. <laughs> Oh.
Yan, naalala mo ba yung, ano?
Alin?
O, di ba?
Oh, yan. Parang naalala ko yun, Tony Vlog, yung sinabi mo.
Naalala ko man na viral ng ano, mga tindera.
Oo. Na. Oh, dalawa. Hindi, magkapatid.
Magkapatid sa puso.
Ayan po, 40 po.
Sa puso. Yun. <laughs> Oh, shout out dyan, ha.
Kano sa
Bag natin.
Sa kabila yan eh.
Ah, sa kabila.
Kanino to kay kuya? Sa'yo to, ya. Kay ate.
Hindi na blockbuster yan.
Yun, Gina Blockbuster. <laughs>
Hindi na blockbuster, nasa ka na. Alak, no?
Yan, oh.
Sa kabila, pandisplay lang.
Yan, oh. Gotay.
Di kaya, Nay. Babalik 50 yan, may terno na yung mga hawak nyo, Nay.
Ganda to, guys, oh. Yan. Ano naman to?
Makakapal pa tela yan, Nay.
Bigat, ah. Mga ano, pagkain, beans.
Katawan.
Mga beans, guys, oh.
Ang ano ko kanina yan.
So, iba-iba.
Oh, iba-iba.
So, mayroon siya mga payong dati, mga payong, mga paninda niya.
Ito naman, mga pampaganda.
So, dito mga t-shirt naman sa mga paninda niya.
Liquid blues. Ayan, guys, oh.
Yan, mga dito, no, talagang
Dito, magkano benta nyo?
Di ko rin alam yan, Ay, Gina Blockbuster.
Ay, hindi ba sa inyo to? Ah, kay Gina Blockbuster para daw yun.
<laughs> Ano? Binablog mo yun dati, kaya nawala eh, no?
Gina Black. Oh, si Gina Blockbuster. Wala na, wala.
Hindi na blockbuster. Ang ganda ng ano, no?
Pangalan?
Mga ano yan. Oh, nandito siya.
Hmm? Hmm.
Yan, shout out mo! From Bagong Barrio. Oh. <laughs>
<laughs> Kilalang kilala ni Tony Vlog.
Eh, siyempre, mga subscriber natin yan.
Ah, mga subscriber mo pala yan, no? Oh, shout out sa subscriber mo, Tony Vlog, no?
So, pang bata lang siya.
Opo, pang mga 1 year old hanggang 3 years old.
Pang bata lang talaga siya. Mga t-shirt. So, mga t-shirt, kung mayroon siya mga sandals, mga sombrero, mayroon siya mga kinzip. Yung mga ibang. Ano itong trabaho to?
Napanood mo na yung video natin?
Ang mga mami.
Meron!
Ay, dito pala si Black Mamba.
Yun! Napanood, oh. Oh, di ba?
Si Black Mamba pala, nandito ko.
Kahapon, napanood mo na, no?
Ayan, oh.
Ganda.
Si Black Mamba.
Wow! <laughs> Ha? Alam mo ba kung ilang views natin doon? <laughs> Oo, oh, yan, oh.
Parang kararating yung Black Mamba. O pag ginita, no, si Queen na lang, oh. Panalong panalo na.
50 pesos lang.
Brand new, mura kay Black Mamba.
Brand new, Bora, bagsak ratio, no?
Yun, si Black Mamba, no?
Si Black Mamba, natin nanghali si Black Mamba.
Yan. Black Mamba ng Carmen Planas.
Oh, Black Mamba, shoutout mo na sa mga friends mo.
Yan.
Yeah, shoutout sa mga mandurukot dyan. Galingan nyo lang.
Hala ka!
<laughs>
<laughs> Nagpapasalamat ka pa sa mga durokot, malikot ng kamay.
Oh. Oh, nagpasalamat pala yung 150.
Yan, 150, 150 mga guys yun.
Oh, be, 150 lang dito.
Yan. Mayroon tayong mga portable na welding portable mga guys. Kawasaki magkano, boss?
Kawasaki.
25, 500 amperes, 25, negotiable pa, 25.
25. Oh.
Yan mga guys.
25 lang, no?
So dito lang sa mga latag din dito ng mga oh, dami rito.
Yun, no? Solar niya, oh. 3,000.
Yun, sa 3, lagyan ng pinggan.
3
50.
pag 50 pesos, no?
O, dito lang kay Black Mamba. Mga presyo pang miss, ano siya, yung mga brand new siya.
Oh. Brand new.
Tinanghali si Black Mamba.
Tinangali sila, eh, no? So, yan yung mga ilalatag nila dito, oh. Oh, yan, ha.
Original yung panghangin.
Mga solar light, no?
Magkano boss? Magkano yan?
Yan, oh.
700.
Turbo tawag. Mga customer nila dito, guys.
Oh, Black Mamba, pinagkaguluhan, mura ang presyuhan.
Tingnan nyo, guys, yung mga customer nila, no?
150.
Original to.
150. Ano yung bracket sa mga TV, no?
Bracket ng TV.
So walang TV, bracket lang.
Bracket.
Size ang pwede dyan sa bracket na yan, na TV.
Ayan. 26 and 55.
Wow, hanggang 55. Magkano uli?
Black Mamba, ay yung pangilaw ng mga vlogging. Black Mamba, magkano Black Mamba?
Ito, ilaw ng vlogger. 300.
300. Negotiable pa Black Mamba.
Oh, 200 na lang.
Yan, oh, guys. Bracket, 26 hanggang 55 inches.
200. Sandaan na lang daw ba? Di ba logi sandaan Black Mamba?
Magkano dyan?
Lugi-lugi na talaga.
Logi, logi.
Magkano benta mo dyan?
150 lang, 150.
150.
O 150 bracket.
Yan, oh. Bracket, wall bracket ng TV, no?
150 utang. Hindi gulo. Banggit mo.
Oh.
Mag-iingat ang mga customer natin.
Oh.
Mag-ingat kayo kay Ma. Mandurukot.
Yun na.
Tama, tama.
<laughs> Pala lang naman yon.
Bilang paalala lang, bilang paalala, siyempre hindi natin maiwasan yun.
O, magkano?
250 lang po dyan, mother.
O, ingat-ingat lang daw sa malikot ng kamay.
250 sa mga turbo, guys.
Meron po tayong original 700.
Handheld, no? Pan. 250 lang po yun.
Yun, 50 piso.
700 po original. Class A lang po yan. 250. Ito po ang original.
Morning. Saan galing to sa po?
79 po, ganyan na po sa kalakasan.
Taga Pasig, proud Pasig talaga. Maraming salamat ha.
Taga Pasig.
Pasig. Ikaw, nag-aral ka, mag-aral ka mabuti, sabihin mo kay teacher, magandang grade ibibigay sa'yo.
Ah, tatay.
<laughs> Ayun, supportan mga tatay, shout out po from Pasig.
Magama po. Ayan, galing ng Pasig, no? Shoutout sa inyo, mga guys, no?
Maraming salamat po.
Binigyan mo sticker.
Okay, salamat. O, meron na ikaw.
O, bigyan ko natin.
Paano ka magkikilala? Hindi ka nang bibigay.
Oh, bago, paano tayo makilala nila, ma'am, dito, no?
Yan, si Enos. Good morning po sa kanila, no?
Pero ang sa amin, 700.
Anong binili na? Ikot-ikot lang muna. Nabili ng cellphone.
Ah, sticker natin.
Uy, nakabili siya ng cellphone.
Oh,
Kanino grades mo, ha? Binili ng cellphone ng tatay.
oo nga.
Napakaswerte ng bata.
Ano grades mo na?
Oh, anong grades mo?
Grade 6. So, shout out, ha.
<laughs> Kamot.
Oh, ay, shout out mo muna yung teacher mo.
Oh, ayan, shout out po. Sa maraming salamat.
<laughs> Ah, thank you, thank you po. Boss, thank you dyan.
Ang tawag doon? Ang tawag ng malaking ano?
Ano, pan.
Pan?
Ah, industrial pan. Tawag ba dyan?
Industrial pan. Ano ito? May ano yan? May code?